Hello mga kakayod, so magmanita mi karon sa among silingan. Alas kwatro pa karon sa kadlawon. Mm, dalang pan. Kape.
Ko ikaw sa imong katulugan. Sa sulod ning dughan, ikaw among awitan. Tan-awa ra unya, bisan dili angay, niining adlaw ikaw sa Dios pasidunggan. Misalop na ang bulan, apan ang adlaw nagasubang. Ang imong ugma pagadanagan kanimo ang Diyos nagauban. Sana'y iyong dinggin yaring panambitan. Pag-ibig ni Jesus, yari naming alay. Inaawitan ka sa awit ng tunay, upang batiin ka sa iyong kaarawan. Taglay sa puso at biyaya ng langit. O Diyos, sa pagsinta labis kaming nananalig. Igsuon, gumising ka, Minamahal. Sa pangalan ng Diyos, lahat kami ay nagdiwang. Ang awit ng ito, sana ay pakinggan mo. Kahit man tayo ay magkalayo. Sa lamig ng gabi, ikaw ay tinawag niya. Gising na at manalangin ka. Puso ay buksan mo, pakinggan ang awit ko. Si Jesus ang daan at ang Diyos ay kaligtasan. Papasok sa puso mo kung ikaw ay nagbabago. Ngayon, puso ay buksan mo. Kung ikaw ay natulog pa, ngayon ay gumising na. Si Jesus tayo ay nag-anyaya. Sa lamig ng gabi, ikaw ay tinawag niya. Gising na at manalangin ka. Puso ay buksan mo, pakinggan ang awit ko. Si Jesus ang daan at ang Diyos ay kaligtasan. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Ah, may lain akong kanang Uh, naandan nga mga kinahanglan kita nga magbasa sa pulong sa Ginoo kay ang tanan natong mga butang nga pagabuhaton sa kalibutan ato ni gina ibase kanunay sa pulong sa Ginoo. Labi na sa adlaw nga tawhan karon. Kining dunay pagkataas-taas gamay ani nga mensahe, pero nindot kaayo ang mga message dinhi. Kining Salmo one hundred seven, nagauluhan kini nga ang pagdayeg sa kaayo sa Ginoo. Ah, naa dinhi kining uh, Salmo one hundred seven, mga kasinatian kini sa mga Isra- Israelita, sa mga katawhan sa Ginoo uh, sa ilang kinabuhi samtang nga uh, ania pa sila sa kalibutan. Kita sa wala usahay naay mga kasinatian nila nga wala nato masinati, pero ang punto dinhi nga kinahanglan kita magdadayeg gyud sa pagkamaayo sa Ginoo, labi na ning adlaw nga tawhan nimo karon.
Iya to.
Ingon siya dinhi sa bersikulo uno, siya, pasalamati ang Ginoo kay maayo siya, walay katapusan ang iyang gugma. So unsay mga rason ngano nga kita magpasalamat sa Ginoo?
Hmm.
Kini gyud ang nasinatian nato nga pagkamaayo sa Ginoo gawas sa mga tawo nga wala makasinati, wala nila giila, wala nila giila ang pagkamaayo sa Ginoo sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi, di nila katigong pasalamat.
Oh, na
Magpasalamat manggaling pero lahi ang ilang pasalamatan, di ba? <clears throat> Example, ato nga noon dito sa Lourdes noon nagpasalamat. Kay kanang Lourdes diha mo ginakasagaran birthday, mga Rigos Lourdes. So sa may power anang Lourdes ug kining Ginoo. Ato makita dinhi nga ang Ginoo gyud mo'y angay nato pasalamatan. Niya siya giluwas niya siya sa iyang mga kaaway. O tanawa. Sa gisulti sa Ginoo dinhi ani uh, sa nagsulat sa mga salmo si Haring David. Ingon siya, kita giluwas kita sa Ginoo sa atong mga kaaway. Ang atong kaaway wa lain si Satanas naman. Kining atong palibot, kining mga matod pa nila mga marites, mga <laughs> dili na mo'y atong kaaway. Ang atong kaaway mao gyud si Satanas, dili kana sila. Ug ingon dinhi, og gikuha kamo gikan sa mga kanasuran, gikan sa kas kasidlakan, sa kasagpan ug sa amihanan ug sa mga habagatan. So nakasinati sila niini kay kadindiin sila sa ilang pagkaulipon. Pero bisan pa sa kalayo sa mga dapit nga ilang napaingnan, sa to gikuha sila sa Ginoo, busa angay sila nga magpasalamat sa Ginoo. May pipila ka mga naglaglaag sa kamingawan, wala sila makatultol sa syudad ilang gipuy-an. Gigutom sila, giuhaw, ug gawad-an sila paglaom. Taliwala sa ilang mga kalisdanan, gisangpit nila ang Ginoo ug giluwas niya sila sa ilang mga pag-antos. Gikuha niya sila uh,
Tuyuan.
Inigsudong ko sa kalangitan, mga bulan ug kabituonan imong gipahimutan, mga pag-antos ning kinabuhi imong gipas-an alang kanako sa kahugawan imong gihinloan kinabuhi ko karon
Nga hugasan sa habi nimong dugo.
sa Walay sama kanimo kagamhanan, walay angang makatupong sa gugma mo.
Sugangayan pasidunggan ka, hantod may kinabuhi, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hantod niya ka sa kasing-kasing ko. Bayawon ka ug alagaran ko, Ginoo.